Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito na nga ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo regarding po ito kay Chel DIOKNO ho mga ka-action, na kung saan mukha yatang tinamaan itong mga leader natin na mga kurap. Oh, alam naman po natin na may iba't ibang mga leader ho tayo na ngayon is nanungkulan ho, di ba? Oh, may leader ho tayo ngayon na bias. May leader ho tayo na mahilig magbulsa ng kaban ng bayan, di ba? May leader ho tayo na kapag trabaho wala, di ba? Oh, may leader ho tayo na nakaupo nga pero may kapalit, di ba? Excuse me po. Kaya ito sa naging pagsasalita ni Chel DIOKNO ho mga ka-action, <laughs> talagang ano to, tinamaan ho talaga ang ating mga leader na mga kung ano-ano man ang pinaggagawa kasi, di ba? O, ito ho mga ka-action, mga kakampink, no? At ito po ha, tingog po ito ng kabataan, di ba? O, dito makarelate ho kayo at alam ko na alam nyo rin kung anong klaseng leader mayroon ho tayo na mga nakapang-upo ngayon sa gobyerno. Oh, ito po, panoorin po muna natin ito.
Alam niyo, sabi ng mga scholar, tatatlo daw ang klaseng leader. Yung leader-leader lang, gusto niya yung spotlight, pero pagdating sa oras na magtatrabaho na, nawawala na. Yung transactional leader naman, naglilingkod naman, pero naghahanap palagi ng kapalit. Either kapalit na financial o kaya kapalit na blind loyalty. Pero yung pinakagusto ko leader, yung transformational leader. Yung transformational leader, nakikinig po yan at nagkokonsulta, hindi nagdidikta. Ang transformational leader, ang palaging sinusulong ang interes ng lahat at hindi ang sariling interes. Pwersa ng kabataan! Pwersa ng
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no? Napakinggan na po natin. Grabe daw, no? Ang dami ho naman talaga ng ating mga kabataan. Diba? So alam naman po natin na karamihan sa mga kabataan is nung nakaraang eleksyon ng 2022 is suportado si Attorney Leni Robredo. Hindi man lahat ng kabataan ha, pero 60 to 70% Attorney Leni Robredo ang kanilang sinuportahan. At ngayon, tingog naman ng kabataan ang susuporta dito sa Liberal Party. Totoo ho ito yung sinabi ni Attorney Chel DIOKNO. Ito po ang sana na pipiliin natin na magiging leader. Hindi pa man siya naging leader, pero ipinapakita niya na ang kanyang malasakit, pagmamahal para sa bayan. Di ba? Alam po natin kung paano siya mag-comment sa mga issue ngayon regarding nga po sa ano talaga, sa West Philippine Sea, sa regarding din sa Duterte issue, di ba? Nakikita ho natin yan sa hearing. Nakikita ho din natin yan sa kanyang platform na nagsasalita, di ba? Kaya ano pang hinihintay ho natin? Pipiliin pa ba natin? Ibabalik pa ba natin yung mga leader na subok na, na walang pagmamalasakit at pagmamahal sa bayan? Eh, teka lang, di ba? Siguro panahon na para magmulat ho tayong lahat, di ba? Totoo po yung sinasabi niya. May mga leader na nawawala kapag trabaho na, di ba? Oh, may leader na nakaupo nga pero may kapalit, di ba? Totoo po yun. Ang pagiging leader, tama po yung sinabi niya. Dapat may transportation, mga ka-aksyon, mga kakampink, no? Oh, marunong makinig, tama po yun. Marunong makinig sa side by side at marunong mag-consult kung ano ang mga problema. Di ba? Yun ang tunay na leader, marunong makinig sa side by side. Hindi ngayon sa iilan sa atin ng mga leader, lalong-lalo na dyan sa Senado, eh hindi ho sila marunong makinig. Di ba? Mas gusto agad nila pakinggan nila ang kanilang pinapaboran. Di ba? Eh nakakalimot kasi ang iilan sa atin ng mga leader na sila ay leader ng bayan, hindi leader ng purok. Di ba? Leader ho sila ng pangkalahatan, ng national, di ba? Kasi sila mga leader sila ng national. So ang kanilang gagampanan, siyempre nationwide po yun. So ano bang expected natin? Dapat magtrabaho sila ng patas, na walang bias at walang kinikilalang kumpare, kumare, etc. Di ba? O yun sana ang hinihingi natin sa ating mga iilan sa ating mga leader, na magiging patas sila at marunong sila makinig, lalong-lalo na sa mga lumalapit sa Senado na naghihingi ng tulong o hustisya. Pero alam naman po natin na ang iilan sa atin ng mga leader, eh, wala ho talaga eh, di ba? Mas pinapakita pa nila, mas pinoprotektahan pa nila, ang iba dyan, nagiging spokesperson na, di ba?
Kaya totoo po yun ito, ang pagiging leader ho mga ka-action is hindi basta-basta. Lalong-lalo na din po sa Senado, di ba? Dahil ikaw ay isang mambabatas, gumagawa ng batas, di ba? O dapat lang talaga na may ano ka, magiging patas ka, yung marunong ka makinig sa side by side. Nang sa ganun, maramdaman ng taong bayan na ang iyong serbisyo ay patas. Walang kinikilingan, walang kinakatigan. Serbisyong totoo lamang, serbisyong may puso, serbisyong may pagmamahal sa bayan, di ba? Oh. Kasi mahirap naman kasi ho na kapag may naiimbestigahan sa atin, eh hindi ho muna natin pinapakinggan ang side by side. Napakahirap po yun. Lalong-lalo na kung ang humihingi ng tulong o humihingi ng hustisya ay mga katulad ko na mahihirap, di ba? Ang sakit nun kapag hindi ako pinapakinggan, agad-agad sila nakikinig sa iba, sa aking inireklamo. Di ba masakit yun? Pero kapag akala nila, banta nila na medyo may kaalaman ang nagrereklamo at mayaman, abay, automatic po yan, di ba? O, agad-agad ho yan mag-a-adjust ho sila, Sus Maria Joseph. Di ba? O, huwag natin kalimutan, bumoto ng tama kung gusto natin ang pagbabago. Di ba? Kalimutan na natin, tama na, tuldukan na natin ang paghihirap ho natin ngayon sa iilan natin ng mga leader na hindi natin nakukuha ang patas na serbisyo. Iboto na ho natin ang may malasakit. Iboto na ho natin ang mga subok na at walang bahid na korupsyon. So yun lang ho mga ka-action, no? Gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.